Ayan, maagang maaga pa lang po ng October 29 ay maaga akong nagising at gutom na gutom kaya naisipan namin na maglugaw. Masarap ang kanyang lugaw kaso ay medyo may kabaitan yung tindera. Pagkatapos namin kumain ay naghanap kami ng signal at narating ko ang lugar na ito. Ayan. Ito yung tulay na nag-uugnay sa Umiray General Nakar at Umiray Dingalan. So dati kami ay sakay lang dito sa bangka. Sa aking pag-uwi, mabuti na lamang at may napalangatan akong tricycle kaya nakisakay ako. Kinapalan ko na ang mukha ko. Nakauwi akong hindi naglalakad.
Pag alas 3 na, 50 meters yun ang huling pabuto.
Oh, pag sila namin nagpa-meters pa, ilan na lang ng tao ay.
So, sila po yung aking mga kasama.
Si Ma'am Panay Vlog.
Sa aming pag-alis, hindi po pwede mawala si Tatay Kaloy. Ayan, sapagkat siya ang driver ng bangka. Pag wala siya, ay hindi kami makakarating sa aming patutunguhan. Matagal matapos ang kaliwa't kanang liko kaya siya ay inabot na rin ng antok. Ngalay na rin ang aking pigi at likod kaya gumawa ako ng paraan upang makahiga. Pinagkasya ko ang aking sarili sa isang makitid na higaan.
Sa ganitong paraan po ay nakapahinga ang aking likod at ang aking pigi. Si Tatay Darong, up and down na rin sa kanyang pagkakaupo. Makalipas ang isang oras, tila umayon ang panahon sa aming paglalakbay. Nalambungan ng makakapal na ulap ang sikat ng araw na dumadampi sa aming mga balat. Mabuti na lang at nagsali ng gas si Tatay Darong, kaya
Inabot na po kami ng pag-ihi dito sa daan. Ah, dito sa Baybay Ilog. Kaya dito na po kami nagsiupo.
Salungat sa malakas na lagaslas ng tubig ang aming paglalakbay. Kaya medyo may kabagalan ang aming biyahe. Walang katig ang bangka kaya kailangan mong mag-balance ng mabuti. Hindi ka dapat matatakutin. Enjoy mo lang ang pag-sway ng bangka.